Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon na pagninilay ay mula sa unang Pedro chapter 4 verses 8 to 11. Higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat, sapagkat ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. Huwag maging pabigat sa inyong loob ang pagtanggap sa mga kapatid bilang mga mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos. Gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ang katangiang tinanggap ng bawat isa. Ikaw ba'y tagapangaral? Ipangaral mo ang salita ng Diyos. Ikaw ba'y tagapaglingkod? Gamitin mo sa paglilingkod ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang siya'y papurihan sa lahat ng bagay sa pamamagitan ni Hesu Kristo. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagninilayan natin ngayon ay tungkol sa salitang kaloob. Ang kaloob ay iba't ibang pamamaraan. Katulad sa akin, ang ipinagkaloob sa akin ay ang pagbabahagi ng salita ng Diyos. Ito ang nagagampanan ko na isang gawaing kaloob ng Diyos at upang ibahagi sa nakakarami ang salita, at ito ay tuloy-tuloy na paalaala sa atin upang maghatid sa atin sa kabanalan at patungo sa ating Panginoong Hesus. Maraming mga kaloob ang ipinagkatiwala sa akin. Ang iba ay tagapaglingkod, ang iba naman ay nagbibigay ng mga balita, nagiging viral. Ang iba naman ay nagiging OFW at upang maglingkod sa pamilya at sa mga kasama sa bahay.
Maraming kaloob, ngunit ang pahalaala sa atin dito, papaano natin ginagampanan ang pagiging kaloob na ito? Ito ba ay bunga ng pagmamahal o bunga ng tinatanggap nating pinansyal? Napakahalaga ang tanong na ito dahil ito ang nagbibigay sa atin ng kahalagahan ng buhay. Ang meaning, paano tayo nagkakaroon ng meaning sa ating ginagawa. Maging ito man ay pagpapahayag ng salita ng Diyos, kung ito naman ay buo sa ating loob, ito naman ay para sa kabutihan ng ating kapwa, patuloy natin gagawin ito upang makaambag sa ninanais ng Diyos na maipahayag natin sa ating kapwa. Manalangin tayo. Ama, liwanagan ng maningning mong ilaw ang mga taong nabubuhay sa dilim ng kamatayan. Magbubukang liwayway nawa sa amin mula sa kaitaasan ang iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. At ito lang po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.